Mga pananalita at gawain ni um, Boying Remulla mula pa noong twenty twenty-three, malinaw na intensyon talaga ng mga Marcoses gamitin ang I C C para burahin ang mga Duterte. Kahit ano pang sabihin na kasinungalingan ni Marcos Junior Pangalawa, yung gawain nila ngayon na nakikipagtulungan, ito po'y labag sa saligang batas. It is a culpable violation of the Constitution dahil isang isang Korte Suprema at mga mababang kapulungan lamang ang kinikilala ng saligang batas na dapat uh, mag-exercise ng judicial powers. Ito po ay culpable violation of Constitution, dahilan para mapatalsik ang presidente sa isang impeachment complaint. At pangatlo, ang, ang motibo ngayon ng gobyerno sa lantarang pagtutulungan, hindi lang sa pag-surrender kay Tatay Digong, kung hindi na rin yung pag, paggagastos para sa mga testigo laban kay Tatay Digong, ay para nga po ma-dismiss yung sinasabi ni Tatay Digong na wala ng jurisdiction ng I C C dahil ang pagkilala ng gobyerno ng Pilipinas sa jurisdiction ng I C C sa pamamagitan ng pagbibigay tulong at kooperasyon sa hukuman ay nagpapakita na kinikilala ng gobyerno natin ang jurisdiction ng I C C. Sa madaling salita, tinraidor ng Marcos Junior ang Republika ng Pilipinas sa pagkilala sa jurisdiction ng isang hukumang dayuhan na wala ng karapatan na litisin at kahit sinong Pilipino. Darating ang araw, mapananagot silang lahat. Naniniwala naman po ako na yung mga gawain ng mga kriminal talaga, kasama na ni Marcos Senior at ni Marcos Junior, panandalian siguro, magiging mailap ang katarungan. Pero bilog po ang gulong ng katarungan. Ngayon po, ang katarungan nasa baba. Darating pong araw, mangingibabaw ang katarungan. Mapapanagot ang Marcos Junior at ang kanilang mga kaalyado dahil dito sa pagtaksil sa soberenya ng bansang Pilipinas.